Hello guys, and welcome back to my channel mga ka-oso, no? And for today's video is important matter na pag-uusapan natin ngayong araw dahil ang pag-uusapan natin ay tungkol sa business.
Meaning of minds with one purpose, to be subversive. We drop verses of convergence of lyrical merchants, collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces, create a stroke of genius, portray society with all its profanity, embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings.
Sa pag-start ng business mga ka-oso, kahit maliit man yan o malaki, nag-i-start yan lagi sa idea. Kung ano yung gusto mong ibahagi sa tao, kung ano yung gusto mong ibenta, kung ano yung produkto na papatok, or kung ano yung mga bagay na dapat mong malaman bago ka mag-umpisa sa business. Halimbawa mga ka-oso, mag-business ka ng karinderya. I-make sure mo na committed ka sa isang business na papasukin mo. Halimbawa, gusto mong mag-business ng pagkain, make sure mo na mahilig ka na magluto, no? May talent ka sa business na papasukin mo. Kung magaling ka sa sales talk, online business, bagay sa'yo. What is committed mga kaoso? Yung committed, yung parang yung obligation, no? Yung obligasyon mo dyan sa bagay na pinasok mo. Ang kailangan mo dyan mga kaoso, time, effort sa isang negosyo, no? Yung time na igugugol mo para gawin yung isang produkto. Kailangan idea bago pasukin ang business. At pangsyam mga kaoso na kailangan nyo malaman sa business is budget. Kailangan mo ng budget. And ang budget, hindi umaandar yan kapag di mo sinamahan ng computation. Computation plus budget equals success. Kahit di masyadong malaki yung kikitain mo sa isang business, okay lang yan. Hindi mo mapapansin mga kaoso. Pero kada tuloy-tuloy mo ng pagtitinda is naaabot mo na, na-reach out mo na yung kung ano yung pinaka-satisfying na makukuha mo na income dito sa business na to. Halimbawa mga kaoso, bumili ka manok, 100 mahigit ang isang buo. So, ibenta mo siya ng 20-20. Tapos ang hiwa niya is 15. May kita ka na. Ganon mga kaoso ang pagbabudget. Ang pagbabudget din mga kaoso is para kang pumupusta, no? Para kang sumusugal.
Hindi mo alam yan kung papatok ba yan o bibilin ba yan. Number 8 mga ka-oso na kailangan nyo malaman pagdating sa negosyo is yung tinatawag nila na location. Kailangan malapit siya sa public. Huwag ka dun yung sa maliblib na lugar. May possible na hindi sila pumunta doon kasi malayo nga naman. Kasi doon dadaanan lang nila, tapos bibili sila sa'yo. At pipiliin mo yung lokasyon na komportable ka. No? Paano komportable? Yung hindi masyado mainit, hindi masyado malamig, hindi makalat, hindi mabaho na lugar. At higit sa lahat mga ka-oso, yung wala ka masyadong kakompetisyon ng mga katabi mo na tindahan. Iba titinda mo, iba titinda nila. Para maiwasan mo yung away, maiwasan mo rin mga ka-oso na lumiit ang tsansa mo kumita. Kasi pag may mga katabi ka na kalaban mo rin, paano kung sila yung manalo? Eh di talo ka. Huwag mo silang kalabanin para everybody happy. Okay? Pang 7 mga ka-oso na kailangan nyong malaman sa negosyo is quality. Quality ng product na ibebenta mo. Kung pagkain man yan, dapat mga ka-oso siguraduhin mo na dapat mai assure mo mga ka-oso na mapapapikit sila sa sobrang sarap. Yung tipong hindi nila titigilan yung pagkagat hanggat hindi nauubos yan. Di bali nang mabagal, basta siguraduhin mo na quality yung isang product na ibebenta mo. Siguraduhin mo malinis, no? Yung binibenta mo, siguraduhin mo na hindi tinipid. Dahil mga ka-oso, yan ang magiging signature mo eh, no? Halimbawa yung Jollibee, meron silang kakaibang lasa na sila lang ang meron, na hindi mo magagaya sa iba. Kaya kung meron kayong secret ingredients recipe, mga ka-oso, dapat alagaan mo yan. At dapat sa inyo lang. Huwag mong ipapagkalat dahil may privacy rin ang mga bagay-bagay. Privacy is the best policy.
Nag-English pa siya. Talagang sinusubukan mo ko.
At number 6 natin mga ka-oso, yung tinatawag nilang quantity. No? Tapos ka na sa quality, napag-aralan mo na kung paano siya gawin ng yung pinaka the best na product na maibebenta mo. Pag-aralan mo naman kung paano yung quality, yung mabilis na trabaho, no, para mapadami mo yung maibebenta mo sa tao. Dahil mas marami, mas maganda. Dahil pag mas marami kang binibenta, mas maraming kita. Umpisa mo sa step-by-step procedure. Halimbawa, yung 10 muna yung ibebenta mo. Kinabukasan, 20. Kinabukasan, 30. Hanggat makumit mo mga ka-oso yung tinatawag mong limitation. No? Yung tipong pagod na pagod ka na. At number 5 natin mga ka-oso, ang dapat nyong malaman bago kayo magnegosyo is obligation.
Yung sinasabi ko kanina na committed ka dapat. Hindi lang mabigyan ng satisfying na product yung mga tao, kung hindi para rin mabigyan sila ng produkto na mura at abut kaya. Kasi hindi lang basta makabenta ka, kailangan din makatulong ka sa tao. Hindi yung nagbenta ka ng isang product, sobrang mahal. Kumita ka nga, pero yung tao na binentahan mo, may kailangan din yan araw-araw, no? Hindi bumili siya ng ulam, wala nang pambiling bigas. Ang mahal lang binibenta mo eh. Kumita ka ng sapat na, okay na yan. Dahil pag sinanay mo yung sarili mo naman lamang, kakaugalian mo na yan. At di mo nabibitawan yan. Yumaman ka dahil sa panggugulang. Good luck. <laughs> Dapat kung magnenegosyo ka mga ka-oso is, kailangan masaya ka sa ginagawa mo. Happy, no? Kailangan mga ka-oso every time na papasok yung customer at bibili sa'yo, laging salubungin mo ng smile. No? Kailangan lagi ka nangiti. Hindi pag bumili sa'yo mga ka-oso, sasalubong mo. <laughs> Huwag ganun. Kaya, mauubusan nga ng customer pag ganun ang ginawa mo. Kahit pagkamalan ka ng buang, basta nakangiti ka, okay lang yan.
Ang pangalan ko ay Smile, you know? Smile is the name.
Pangatlo mga ka-oso na importante din sa pagnenegosyo is kailangan mo ng sales talk.
Bumili na kayo, maganda na, mura pa.
Magaling ka makipag-usap sa tao. Kasi dyan unang papasok yan eh. Kung ano yung sinabi mo sa tao, kailangan ganun din yung produkto mo. Pero wag mo sanang kaugalian na sabihin na, oy, sa akin mas masarap, dun sa kanila hindi. Kailangan mga ka-oso, wala kang aapakan. Kasi mga ka-oso, yung sales talk, yan yung magiging inspiration. Yan yung magiging information ng product na ibibenta mo. At siguraduhin mo na ganun nga yung product na binibenta mo, hindi yung salita ka lang ng salita tapos hindi naman pala ganun, di ba? Sasampulan ko kayo mga ka-oso kung paano talaga mag-sales talk. Wait lang ako. Ito mga ka-oso, dati akong maitim. Gumamit lang ako nito, naging kutis bayabas na ako.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At ganun lang kadali mga ka-oso ang tinatawag na sales talk. Number 2 natin na kailangan mo bago ka magnegosyo is kailangan mo ng grind time, no? Also hanggang doon sa pinaka pigang-piga na napawis mo, kailangan ibigay mo diyan sa sinasabi mong gusto mong negosyo na pinasok mo. Ipusta mo na lahat. Kailangan sipagan mo mga ka-oso araw-araw para to sa future ng mga mahal mo sa buhay. Para to sa kanila eh, kaya ka nagbi-business kasi gusto mo na mapaganda yung buhay nila.
Diba? Kaya nga, diba sabi ni Flow G,
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Pangarap ay suntok ng suntok. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok.
yun ang sinasabi ko, pukpok ng pukpok mga kaoso. No? Hanggat meron kang oras, hanggat tik tik tik, gumaganon pa yung orasan, huwag kang titigil mga kaoso. <laughs> Kung meron kang mga good ideas, i-add mo lang dun sa business na tinayo mo. At kung meron kang mga gustong baguhin, baguhin mo. Kailangan sipagan mo kaibigan. Para in the future, yung business na tinayo mo is umunlad. Masarap kayang tawaging boss, di ba?
Boss! Pulbos ka!
Number 1 na pinaka-important din dapat nyo matutunan bago kayo mag-business is two things. Number 1, talo. Number 2, panalo. Unahin natin yung talo.
Talo na naman tayo.
Kasi sa buhay mga kaoso, puno yan ng harang, puno yan ng pagsubok. Ang pinaka-point ng buhay mga kaoso, huwag kang titigil. Dahil pag tumigil ka, ibig sabihin tapos na. Hanggang sa maaari na lumaban ka, hanggang sa pinaka-point na test mo na yung sarili mo na ito na yung limitasyon ko. Higitan mo pa yung limitation mo. Mas maganda nga mga kaoso yung hindi ka nasasatisfied eh. Kasi pag hindi ka nasatisfied sa isang bagay, ibig sabihin may hinahanap ka pa. Ibig sabihin mayroon ka pang kayang gawin. Dapat nakahanda ka sa pagkatalo. Kasi yan yung magpapatibay sa'yo para in the next business na papasukin mo is matututo ka na kung paano manalo. At pag manalo ka naman, pangalawa, manalo. Parang si Jose Manalo. Kasi walang imposible mga kaoso kung susubukan mo. Basta laging tatandaan mga kaoso sa business, kailangan makatulong ka rin. Hindi yung kikita ka lang. Kasi mga kaoso, mas masarap na manalo sa malinis na paraan. Yung wala kang ginipit, wala kang nilamangan, wala kang mga taong inapakan, wala kang mga taong nahirapan. Masarap manalo sa malinis na paraan. And yun lang mga kaoso, and thank you for watching this video. Kung may natutunan kayo, please click the like button and subscribe to my channel. Hit the bell button. And good luck to your business mga kaoso. Para sa inyong lahat, God bless. Peace! Namiss ko to.